Okay, nandito ngayon ang isang player at kalaban ng uh, one-on-one ni Jeremiah, si Bernie. Oh. Bernie, ano ba ang uh, preparasyong uh, ginawa mo para uh, sa laban na ito?
Ang ensayo ko, kailangan talaga hard training eh.
Uh, hard.
Kailangan talaga, pag may mga ganitong labanan, kailangan nakapokus ka sa...
Oh. Saan ka ba mga saan ka ba nag-ensayo?
Uh, nag, nag ano ako, ensayo ako sa mga matataas na lugar.
Ba? Ano sasabihin mo? Wala yan.
Wala yan.
Ooh. <laughs>
Okay lang.
Ah, siyempre. Oo.
Kailangan magsunog ng kilay eh. Uy!
Oh.
Parang ano lang yan, attorney o ano, doktor.
So, ma ma masasabi mo bang uh, masisiyahan lahat ang manonood sa performance mo?
Hindi, panoorin na lang nila para sila maghusga. Mahirap naman kasi sabihin ko tapos ang bagal ko.
Ba? Yun. Oh, bati ka na sa mga manonood, mga fans mo ha.
Yo, mga fans namin, kailangan
Laban lang.
laban lang, manood kayo ng ano, akay subscribe nyo yung kay Boy Singsing. Kailangan mag-like kayo.
Yun.
Hindi lang manood.
Wala yan.
Wala yan, buwisit.
Okay, ito naman yung isang mga kalaban ni Bernie, si Jeremiah. So tanungin natin siya ngayon. Jeremiah, ano ba ang uh, preparasyon na ginawa mo para sa laban na tong Lakas sa Lakas?
Sa totoo lang, wala akong ginawang preparasyon eh. Ang ginawa ko dyan, yung talagang normal na practice ko lang every day. Tapos, bago mag-ride, nilinis ko muna. Bago ngayon, nilinis ko muna yung bike para masarap padyakan.
Saan ka nagbabiyahe ng mga ilang week pa? Balita ko raw, nag-infanta ka.
Para pumunta ako Jariel's Peak, tapos after three days, pumunta naman ako Boso-Boso.
Yun. Ah. So ano ang aasahan ng mga manonood ngayon sa laban yung dalawa?
Bernie, humanda ka.
Yun! <laughs> Wala na, okay na po ang mga bahay ni Bernie. Wala na, nililingon na siya ni Jeremiah ngayon. Nililingon na siya. Sige, panay-panay mo lang, panay-panay mo. Tayo na. Ilang ikot na ba tayo? Ha? Magkano? Wala, oh, grogi na, grogi na. Okay. Tres, tres. Palta. Dito mo gawin, gawin. Harap tayo sa kanya.
Unahan?
Oh, up, up. Oy. Tres, tres. Pagbalik, kwatro ah. Oh, diyan ka mauna.
Sige, layo na oh. Oy, oh, tanaw lang, tanaw lang, tanaw. Permis mo, permis. Ano takbo, ano? Okay, four na tayo. Lap four. Ano takbo, ano takbo niya ngayon? thirty-five. Arga, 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 arga. Arga. Tama, four, four. four ah, four. Tapos ito, kainan ha, sila rin. four. Panay, panayin mo! Cinco, cinco, habol ka ha. Lalaban Jeremiah. Okay, ito na, breakaway. Hoy.
Lala, may pang-inom na tayo!
Sais, sais! Ako, toto, toto din yan pag nakita ka.
Hello!
Eh.
Kaloka!
Sais!
Eh, tuloy!
Sabi mo, bagal mo naman, sabi mo kay Jeremiah.
Ang bagal!
Ano takbo niya? thirty-nine ang takbo.
Wow! Eh, malo!
Sais!
Yes!
Jeremiah mananalo, may pang-inom na tayo!
Five minutes later.
Shout out! Boy Singsing T V! Mga vlogger ng arte, shout out sa inyo lahat!
Last three, last three, last three!
Panay-panay lang! Titikit ko!
Okay, it's almost uh, last two. So, uh, last three pala. Sorry, sorry. Uh, aabutin na siya ni Bernie rito sa likod. So, tingnan natin kung aabot ha. Uh, wala na. Zigzag na rin ang sipa ni Jeremiah. So, kaya pa niya to, I think. Pero wala, aabutin siya ni Bernie. Natatanong ko na si Bernie sa likod ko. So, magandang laban to. Okay. Advance, advance na natin. Ha? Yung video baka lalo malobat eh. Okay, so see you guys later for the last sprint of the day. Anyway, uh, ito kasabay na ngayon ni inabot na ni Bernie si Jeremiah. So maganda lang labanan to last uh, last sprint of the day. So uh, last two na yan, pagbalik remate na yan. Uh, matira matibay dito sa Lakas ng Lakas Arten. So yan, uh, palitan po sila ng track ko actually. Hindi ko na kinuha ng mga ibang coverage kasi baka mamaya mag-overload lang. At least ito, uh, kitang-kita niyo naman sa camera ang uh, kanilang uh, uh, pakiramdaman. So mamaya, raratrat na yan. Okay, pag uh, U-turn ito, uh, remate na to. So in-advance ko na, masyadong uh, mahaba ang video, hindi kakayanin eh, okay? So uh, this is a last lap, uh, sprint of the day para sa lakas-lakas sa uh, lakas sa lakas sa uh, twenty twenty-one na road race para sa one and one itong dalawa na to, si Jeremiah at si Bernie. So pag U-turn dyan, pag angat dyan, eh, angatan na to. So uh, check it out guys, uh, sino ang the better one for today. Kaya na humusga.
Ayan na, kinakargaan na ni Jeremiah. Kapit, Bernie, kapit. Bilisan mo. Wala na, inangatan na talaga ni Jeremiah, nagbagsak na. So, ayan na. Malapit na tayo sa finish line, sa tulay. Pilitin mo, Bernie, pilitin mo, kaya mo yan. Putuka-tuka na si Bernie, parang manok na panabong. Wala. Ayun, patay, dali ni Jeremiah. Gold. So, gold ngayon at panalo sa lakas kung lakas ngayon si Jeremiah. Congratulations, pare koy. Okay, ito na yung nanalo ng Lakas kung Lakas. Jeremiah, pakita mo yung premyo, pakita. Yun.
Lapad mo yung ano.
Oh. Ano masasabi mo?
Bernie! Sa susunod ulit! <laughs>
Masalamat ka, sponsor.
Salamat ka pala kay Boy Galante!
Okay, dito nagtatapos ang lahat. Salamat kay Paring Bong at sa mga nanood at sumubaybay.
Okay, okay.
Woo!
Pinakalas niya ako. Nice ride, nice ride, mga tol. At least, natapos nang walang nadisgrasya, tol.
Yun.
Importante sa lahat, hindi yung may nanalo sa karera.
Natin yung Kuya Blue.
Okay.
Ano masasabi mo, pare?
Ayos lang. Panalo si Jeremiah. Very good.
Yun. Sports lang ang labanan. Ha?
Wala ang kupa si ano, Jeremiah.
May extra lamok.
Ano sinabi mo? Nanalo.
So salamat, hanggang sa muli. Kung God, si Boy Sing. Pagkatapos ng bakbakan, yan ang pinakamasarap doon. Oh, Boodle fight.
Okay ba mo?
Oy. Oy, oy. Champion ka na.
Papa, pwede.
Oy, oy, oy. Kain-kain lang ha. So kakain muna kami. So bahala na kayo sa buhay nyo. Salamat sa mga nanonood.
Pre, pre.
Woo!
I-bless niyo itong pagkain namin. Gabayan niyo po kami, Panginoon, sa mga gagawin pa namin. I-bless niyo rin po ang mga nagpo-provide ng pagkain dito at ingatan kami sa pagbabike. Amen.
Yun, banat!
Thank you, Lord. Yeah.
Peter Pan, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely.